Sa mga gustong mag-ano na negosyo dito sa bayan ng Candelaria, ayan o. O, tabing highway. Meron pang isa, ayan o. So, mas masigla itong lugar na to kaysa sa Tiaong, ano. Mas madaming siyang mga establishment dito, parang laging piyesta. Talagang masigla talaga itong lugar na to, ba? <laughs> Aksidente. Ayun o. Ah, may binaril mga kaprobinsya. Diyan natin iniwan yun, eh, ano. Ihian kasi yan, kaya mabilis talagang makuha yun, eh, no? Yun, mga kaprobinsya. Ano, papasok tayo ngayon ng bayan ng Candelaria. Ayan, kita niyo ba yan? Siguro ito yung boundary nila sa may tulay. Yun. At as usual, mga kaprobinsya, ikutin na rin natin yung bayan ng Candelaria, eh, no? Yung nakaraan ay naikot natin yung bayan ng Tiaong, Quezon. Ngayon naman, bayan ng Candelaria. Okay? Sa mga taga Candelaria, yan, shout out sa inyo mga kaprobinsya. Sa mga OFW natin, ng mga kababayan na taga rito. Yan, ito na yung pagkakataon nyo na masilayan mga kaprobinsya yung inyong bayan na pinagmulan sa tagal ng panahon na hindi kayo nakauwi rito. Okay. Yung ating mga target mga kaprobinsya ay yung pinakasentro talaga, you know? Yung pinakapamilihan yan, yung mga ganyan. Yan yung ating pinaka number one na pinupuntahan, pamilihan, munisipyo, yan. Yung mga bayan mismo nila. Pero bago lahat, dahil nandito na tayo, dito tayo sa kanilang magandang simbahan, ayun, no, mga kaprobinsya. Oh. Wow! Yun, simbahan, ganda oh. Luma din siguro to. Pero hindi ganun kaluma. Tama lang, ano. Yan, mga kaprobinsya. Yung mga taga rito na matagal na hindi nakakauwi, kung nagsisimba kayo dito sa simbahan na to, yan, comment down below kayo dyan. Ano simbahan na to? Our Mother of Perpetual Help Parish. Okay? Yan. Alam ko, mamimiss nyo yan mga kaprobinsya. Namiss nyo na yung magsimba dyan kung medyo matagal ka na nga hindi nakakauwi at taga rito ka. Kakaano pa lang natin mga kaprobinsya, you know. Sa mga gustong mag-ano na negosyo dito sa bayan ng Candelaria, ayan o. O, tabing highway. Ayan o. For rent. Ay, mga kaprobinsya, oh. Nagkaroon pa kayo ng idea kapag magnenegosyo kayo. Ito, yan, isa mga kaprobinsya, oh. Meron pang isa, ayan o. Oh. Tabing highway din yan mga kaprobinsya. Pag-isipan nyo na kung may gusto kayong negosyo na gusto nyo sa tabing highway kayo makapwesto. Dalawa na yun mga kaprobinsya. Baka type nyo, puntahan nyo na. Ano to? Ano tong lugar na to? Boy, saan papunta to, boy? Ano ba to?
Turn right onto Pan-Philippine Highway.
Anong lugar to mga kaprobinsya? Parang ano to ah. Pwede kaya tayo mano trespassing dito?
400 meters, turn right onto Candelaria Bypass Road.
Ano ba to? Ito mga kaprobinsya, dito to sa bayan ng Candelaria, eh, no? Doon sana ako sa kabila gustong pumunta. Kaso lang, paano tayo makakapunta dyan? Ah, ito. Yan. Ah, ito pala. Ayun, oh. Yun, oh, mga kaprobinsya. Pangbungad lang, oh. Pasyalan kagad to, mga kaprobinsya, oh. Pwede kayo dito, ayan, oh, gumala-gala. Ayun, oh. Wow. Tapos dito, ano to? May mga ilaw siguro to sa gabi. Ikot-ikot dito. Ikot lang, oh. Ganyan.
100 meters, turn right onto Pan-Philippine Highway, Asian Highway 26.
Wow. Yun, oh, parang sunflower garden. <laughs> Hindi na tayo papasok doon kasi parang subdivision. Yung nandun sa may unahan.
100 meters, turn right
Ah, ito, Pure Gold nila yan, mga kaprobinsya, katabi ng Pure Gold.
Highway.
Yan. Ito, yung kanilang Pure Gold, yan, oh.
Continue on Asian Highway 26.
Kaso parang walang masyadong tao. Ayun, oh. Pure Gold Candelaria. Kasi walang masyadong tao. Hindi siya ano, hindi siya busy. Ano to? Wow, ano yan? Ongville Candelaria. Parang ano siya, minimal. Tsaka may kasamang ano, minimal lang, maliit. Yan, ito na. Malapit na tayo. Ito na yung pinakabayan siguro nila. Ito na yan, mga probinsya. Bayan ng Candelaria. Uy, mukhang maraming kantuhan ah. Pero unahin muna natin dito sa ano, bago tayo pumasok sa mga kanto-kanto mga kaprobinsya. Unahin muna natin yung mga pinaka ano nila, highway, pinaka-sentro. Bago tayo pumasok dyan, pasukin din natin yun, yung mga kanto-kanto na yan. Unahin muna natin ito. Yan, ito. Oy. Ito, medyo mas masigla to kaysa dun sa ano mga kaprobinsya. Kasi may video dito. Tapos, ay, may Jubilee.
Yan. Mga kaprobinsya, sa mga taga rito. Medyo matagal-tagal na kayong hindi nakakauwi. Ito yung bayan nyo mismo, mga kaprobinsya. Ano to? Ito yata yung, ayan. Ito yung kanilang munisipyo. Ayun, no? Mukhang piyesta dito, eh, no? Kasi nagkakabit sila ng mga ganyan, no? Yan. Ito yung Jubilee. Ito. Wow. Dito tayo mga kaprobinsya. Pasukin natin itong unang kanto na to. Kung anong meron dito. Kung wow, mukhang mas masigla to mga kaprobinsya. Mukhang mas ano tong bayan na to, eh, no?
Then turn left onto Gonzales.
Ito, no? May mga marami siyang ano, mga panipaninda. Yan, no? Wow. Ito, may ukayan din dito mga kaprobinsya, oh.
Take the next left onto Bustamante Street, then turn left onto Gonzales Street.
Ay, no? Ukay-ukay. Yan. Mas masigla itong lugar na to kaysa sa Tiaong, ano? Mas madaming siyang mga establishment. Ayun, no? Hindi pa tayo nakapunta doon, pero mamaya papunta tayo doon. Ito, oh.
Turn right onto Pan-Philippine Highway, Asian Highway 26.
Wow. Ayun, oh, ang daming mga papili mong pagpilihan dito mga probinsya. Parang mini palengke, no? Yun, no?
100 meters, turn left onto Gonzales Street.
Wow. Kaya ba yan mga kaprobinsya? Ngayon ko lang ito naikot dito.
Turn left onto Gonzales Street.
Madalas kasi pag dumadaan ako dito, doon na ako sa pinaka-highway. Pero ngayon, ayos ah. Matao pala talaga to dito. Candelaria.
Take the next left onto Bustamante Street.
Kabilaan din yung mga sapatos, ano?
Parang nandun yung pinakapalengke nila. Sa unahan. Buhay din yung negosyo nyo rito, mga kaprobinsya, kung dito kayo makakapwesto.
Rosas Street.
Tingin ko lang. Parang hindi rin nalalayo sa mga malalaking ano to. Mga parang city din ata ito. Oo, ito may malaking ukay-ukayan pa rito. Yan. Wala ko, ito yung pinakapalengke nila. Ay, no? Kung dito kayo magninegosyo, pwedeng pwede rin dahil napaka ano din ng lugar na to. Yan, oh. Ito na siguro yung pinakapalengke nila. Oh, parang Calamba, Laguna rin eh. Yan, ito. Ito yung pinaka-release nila. Yan, palengke. Yan, ito yung pinakapalengke nila. Diyan, papasok. So, hindi na tayo makapasok dyan. Yun, oh. Wow. Ayos. Yan, sa mga tiga rito, mga kaprobinsya. Kung tiga rito ka, alam na alam mo itong lugar na to, sigurado.
Take the next left, then turn left.
Palengke. Yan. Napakasigla ng bayan na to. Parang tingin ko city ata ito. Ay, no? Tawid tayo sa kabilang kanto, mga kaprobinsya. Tingnan natin dun. Sa, ayun, may tapat na yun. Ayun, no?
Turn right on Pan Philippine Highway, Highway.
Ito yung pinakamasigla talaga yung dinaanan natin kanina. Yung talaga yung pinaka ano na part. Kaya tayo. Fiesta yata dito, mga kaprobinsya. Ito, ayan yung munisipyo nila.
Take the next left on left onto Nagre Street.
Ito, may simbahan din sila dito. Ano? Nagkakabit sila ng mga ano, banderitas, you know. Sa mga taga rito, you know, napakaganda ng bayan nyo, mga probinsya. Hindi ko akalain, ganito rin pala kasigla yung bayan nyo. Hindi ko sure kung city ba itong Candelaria, pero parang city city na yung ano niya, category niya. At pagalitan si tropa.
Take the next right onto Catholic Street, then turn right onto Catholic Street.
Fiesta ba dito?
Yan. Hindi ko sure kung ano itong mga pinapasok natin. Basta part pa rin ito ng Candelaria. Oh. Ayan, oh. Doon sa kabilang side yung pinakamasigla mga kaprobinsya, no? Yung paggaling ka ng Tiaong, bandang kanan yung pinakamasiglang part ng Candelaria. Dito, hindi siya ganun ka, ano, parang sa Tiaong lang din, no? Yung medyo ano siya, normal lang. Ayan. Eto.
Take the next left onto Martinez Street.
Tignan nyo naman mga kaprobinsya. May tinda si Kuya mga manok at saka mga isda. Ayun, oh. Wow. Fiesta. O baka masigla lang din dito mga kaprobinsya kasi magpipiesta. Ano sa tingin niyo mga kaprobinsya? O talagang sadyang ganito? Hindi ko sure ha. Kung sadyang ganito ba talaga rito sa Candelaria.
Take the next left onto Tagal Street, then turn right onto Argao Street.
Ayan o, daming mga pagkain oh. Aw. Ayun dyan yung pinaka nila simbahan. Dito parang laging piyesta.
Next right.
Talagang masigla talaga itong lugar na to ba? <laughs> Dito daw parang laging piyesta. Eh, talagang masigla to. Oh. See? Matraffic to dito sigurado mga kaprobinsya pag rush hour, you know? Kasi sa dami ng tricycle, dami ng tao, volume baga. Yan. Tula ko lang, napaka-traffic tong lugar na to kapag rush hour. Hindi na natin masyadong pinasok yung mga medyo tahimik na lugar mga kaprobinsya. Pero marami siyang kanto-kanto, you know? Kasi lang yung iba, medyo ano na, matahimik masyado. Hindi na tayo pumasok. Pinaka-ano lang natin, pinaka-sentro, tapos yung pamilihan nila, yun. Yun yung ating mga sinusuyod-suyod. Yan. Uy, meron pa sila itong peryahan, no? Ayun, mga kaprobinsya, may perya.
Oh, may Walter Mart pa sila dito mga kaprobinsya, oh. Wow! Ah, ngayon ako naniniwala mga kaprobinsya. Convinced na ako
Oh my God!
na itong lugar na to ay mas maunlad kaysa doon sa Tiaong, eh, no? Ay, no? Kita nyo naman, oh. Di ba? May Walter Mart. Siyempre, hindi naman basta-basta maglalagay yan dyan kung pipitsugin yung lugar na yan. At dyan sa unahan mga kaprobinsya, dyan na tayo nag-iwan dati na nung bumiyahe tayo ng Quezon, eh, no? Diretsuhin na natin mga kaprobinsya yung ating nilagay. Tingnan lang natin, silipin natin kung nandyan pa ba yung ating iwan na 200 pesos. Dito yon sa may bypass road na Candelaria. Kasi wala pa talagang nagko-comment. Tingnan natin kung nandyan pa ba. At kung nandyan pa, yan, kunin nyo mga kaprobinsya. Pwede yung pang gas, pwede yung pang jubilee, pwede yung pang snacks, yan. Uy, ano yan mga kaprobinsya? Aksidente. Ayun, no? Ah, may binaril mga kaprobinsya. Ayun, no? May binaril. Wala na din yung ano, pero may nakita ako mga basyo ng bala eh. Kaya pala may checkpoint dun sa unahan, dun bago pumasok sa bayan ng Candelaria. May binaril pala. Dito na yan mga kaprobinsya, oh. Ah, mukhang ihian kasi ito mga kaprobinsya. Malamang nakuha na yun. Mukhang ihian kasi ito eh. Uy, wala na mga kaprobinsya. Nakuha na. Nakuha na mga kaprobinsya. Nandito yun eh, oh. Ayan, oh. Wala na. Diyan natin iniwan yun eh, ano. Ihian kasi yan, kaya mabilis talagang makuha yun eh, no. Wala na mga kaprobinsya. Walang nag-comment, no. Siguro hindi niya napanood yun. Nakita niya lang. Nakita niya lang siguro yun dito, oh. Dito natin nilagay yun eh, oh.
Yan. Nakita niya lang yun. Wala naman, hindi naman nalaglag. Wala din kasi tayong nilagay na pangalan dun, kaya wala. Maaaring hindi niya napanood yung ating vlog. Nakita niya lang yung ating iniwanan na yun. Kaya yun, kinuha niya na lang. At wala naman tayong nilagay din na pangalan o channel dahil nakalimutan din natin magdala ng sulat. Wala rin tayong pangsulat, kaya yun. Wala. Wala na din mga kaprobinsya. Hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog. Sa mga taga Candelaria, yan, shout out sa inyo. Napakaganda ng lugar niyo mga kaprobinsya. At sa mga OFW natin kababayan na taga rito, o malapit dito, yan. Shout out sa inyo. Sana ay kahit paano nabigyan ko kayo ng update sa inyong mga bayan na pinagmulan ninyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para palagi kang update sa ating mga video dito sa ating YouTube channel. Pa-like and share na rin ng ating video, eh, no? At yun lang, maraming salamat mga kaprobinsya.